Magandang araw ulit sa lahat. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol doon sa pag-apply ng trabaho through online. Marami po sa atin ang nangangamba, marami po sa atin ang di alam at paano ang tamang pag-apply ng trabaho through online. Kasi po sa panahon po ngayon, marami na po ang taong mapagsamantala. Marami po ang mga taong walang pakialam sa mundo, kundi ang iniisip yung mga sarili nila o kaya iniisip lang yung mga kapakanan nila. Bigyan ko lang kayo ng kunting kaalaman kasi nangyari po doon sa kaibigan natin. Siya po ay gustong-gusto niya mag-apply papunta dito sa New Zealand. At naghanap po siya doon sa internet, naghanap po siya ng online application para makapaghanap ng employer o kaya makapunta dito sa New Zealand. Pero ang kasamaang palad po ay nakahanap po siya pero hindi po agency o kaya employer. Ang nakita niya ay isang immigration consultant. Kaya sasabihin ko po sa inyo, dalawang uri po yung scammer o kaya dalawang uri po yung mga taong manluloko. Ang una po, ang isang taong manluloko ay nagtatago sa kanyang identity o kaya nagtatago siya sa kanyang pagkatao. Gumagamit siya ng ibang identity para hindi siya malalaman na sila ay isang scammer. Ang pangalawa naman po ay isang lantaran o kaya hindi sila nagtatago. Hindi sila nagtatago sa kanilang identity. Sila po ay tunay talaga din nagpoproseso ng mga papel, pero hindi po nila pinapaliwanag ng ayos yung mga serbisyo nila o kaya yung mga services nila. Kasi po, bigyan ko lang kayo ng idea. May isa po tayong kaibigan na muntikan nang ma-scam. Buti na lang nanghingi siya ng advice kung paano at tama ba yung ina-applyan niya. Ibahagi ko lang sa inyo ang kwento niya. Nung nag-search siya ng mga trabaho sa internet, ay ang nakita niya yung mga nagpoproseso ng documents papunta dito sa New Zealand. Tapos, biglang tumawag sa kanya ay isa pang Pilipino na nakabase doon sa ibang bansa din, kumbaga doon sa Middle East din. Tapos, hindi po pinapaliwanag kung anong uri ang mga serbisyo nila. Ang sinabi lang sa kanya ay nagpoproseso na sila ng mga documents papunta dito sa New Zealand at tumutulong daw po sila sa mga nag-a-apply ng trabaho papunta dito sa New Zealand. Kaya yung kaibigan natin, ang akala niya nakasumpong na siya ng agency o kaya employer. Pero ang masakit lang po, hindi niya po kasi alam kung paano ang tamang pag-apply sa online.
Ngayon po, binigyan po siya ng kontrata. Tapos pinirmahan po niya. Ang akala niya po ay isa na pong kontrata sa employer. Kaya pinirmahan niya agad-agad, hindi naman niya binasa. Nagbe-base lang siya doon sa paliwanag ng tao ang kumontak sa kanya. Buti na lang bago siya nagbayad, nanghingi siya ng advice sa atin kung tama ba yung ina-applyan niya, kung paano ba ang tamang proseso. Kaya yung pinaward na sa akin yung kontrata at nabasa po natin. Hindi po agency at hindi po siya employer dito sa New Zealand. Sila po ay isang immigration consultant. Kaya yun lang po ang masakit kasi yung tao na yon gusto lang sigurong kumita ng pera, hindi man lang pinaliwanag ng ayos doon sa kliyente nila. Ang napirmahan niya ay isang kontrata doon sa immigration consultant. Magkaiba po yung agency at saka magkaiba po yung immigration consultant. Ang immigration consultant po, sila lang po yung mag-asikaso sa'yo at magpe-prepare ng mga documents para po sa pagla-lodge ng visa. Hindi po sila employer o kaya hindi po sila agency na maghahanap ng employer papunta dito sa New Zealand. Sila lang po ay magpa-process ng documents kung kayo po ay mag-a-apply ng visa dito sa New Zealand o kaya sa anumang bansa kayo pupunta. Yun po ang dapat niyong tandaan. Ang scammer, ang manloloko ay dalawang uri. Ang isa nagtatago sa identity, ang isa naman ay lantaran na manloko ng tao na hindi pinapaliwanag yung mga serbisyo nila. Kasi po ang kaibigan natin pumirma ng kontrata, buti na lang bago siya nagbayad, nanghingi siya ng advice sa atin. Sabi ko, wag mo siyang bayaran. At hayaan mo siyang ano kasi wala pa naman silang serbisyong binigay sa'yo. Wala pa naman silang ginawa. Kasi po pag pumirma kayo sa kontrata nila doon sa immigration consultant, pahintulutan nyo sila na i-access yung bank account niyo o kaya yung sistema ng bayaran kung paano kayo magbayad sa kanila. Kaya yung kaibigan natin bago nagbayad, nanghingi ng advice. Ang sabi daw sa kanya yung taong Pilipinong manloloko, sabi sa kanya, "Sir, pag-isipan ninyong mabuti bago natin umpisahan ang pagpoproseso ng documents nyo." Kasi po, sinabi niya po yon kasi legit po silang immigration consultant. Sinasabi niya po yon para pagdating ng panahon, hindi po sila masisisi. Kasi hindi po nila pinapaliwanag ng ayos yung mga services nila. Kasi ang kliyente nila, yung kaibigan natin, hindi po kasi alam yung proseso sa pag-apply ng online. Bigyan ko lang kayo ng kaalaman tungkol sa pag-apply ng online. Una, dapat may employer kayo. Pangalawa, dapat mabigyan kayo ng kontrata ng employer ninyo. At pangatlo, dapat ma-interview kayo ni employer. Kasi ang employer dito sa New Zealand ay sigurista o kaya talagang naniniguro na legit yung ma-hire nila na skilled worker papunta dito sa New Zealand. Pang-apat po, kung mabigyan kayo ng kontrata, dapat i-search nyo doon sa Google. I-search nyo, kasi yung kontrata po ay nakalagay po doon yung tamang address ng company o kaya yung office address ng company. Ngayon po, i-search nyo sa Google kung legit ba yung address na binigay ng employer sa inyo. Kung legit yung address na nilagay sa employer at saka at tama doon sa Google na sinearch niyo, ibig sabihin legit yung company. Kasi dito sa New Zealand, kung accredited company ka, ay dapat ay masisearch sa internet yung location mo. Yun po ang dapat niyong tandaan. Huwag po kayong basta-bastang pumirma ng kontrata kung hindi po ninyo mababasa. Dapat bago kayo pumirma ng kontrata, basahin yung maigi kung ano nakapaloob doon. Para iwas po tayo sa problema balang araw. At lalong-lalo na po, para hindi po masayang yung pinaghirapan natin. At hindi po masayang yung mga pera na inipon natin. Baka po mamaya, pirma lang kayo ng pirma at di kayo nanghingi ng advice, ay mapunta lang doon sa mga taong manluloko yung mga pinaghirapan ninyo. Yan lang po ang tandaan ninyo. Sa panahon po ngayon, marami na po ang naglaganap na gusto easy money lang, gusto makapangloko lang ng tao para sa sariling kapakanan. Kaya lang pang masasabi ko at sana nakatulong. Maraming salamat sa inyo.